At ayan guys, uh, kalalabas lang, palabas na tayo ng ano, Bañadero Baywalk dito sa Tanauan. At ito yung second segment ng ating vlog ano. Habang nagro-road trip tayo pauwi ng Pampanga. At ngayon ay dediretso tayo ng Talisay Road para sa second segment ng ating vlog na to. At magmula rito, mga thirteen minutes na lang ano. Pa, papunta doon sa ano ba yon? Yung Talisay Road. Sungay Road ba yon tawag doon? Yung tinatawag na Dangerous Road. Dangerous Road at Batangas. At kung bago lang din kayo sa ating channel, please don't forget to like, share, and subscribe. Isang like naman dyan mga ka-adventure kung nagugustuhan ninyo ang ating mga road trip, ang ating mga road update. At minsan po nagka-camping tayo, ano? Camping. Ayan ang ano natin, gumagawa tayo ng mga extreme backdoor adventure. At abangan ninyo, magkakaroon tayo ng panibagong backdoor adventure natin. At road update dito sa Tanauan, ano, wala namang masyadong dumadaan. Napakaluwag ng kalsada. At napakalakas ng hangin. Mabuti na lang nung, nung nagpalipad tayo ng drone, hindi tinangay yung drone natin. Sobrang lakas ng hangin. Error ng error, strong wind daw. Time check, it's now three eighteen ng hapon. At napakasarap bumiyahe ngayon, no? Ang kulimlim. At napakalamig ng hangin. Thank you, come again. Welcome, Barangay Tumaway. Ang galing dito, may mga ano sa gilid ng daan, parang mga decoration. Ayan, oh, katulad niyan, no. May mga gawa sa kawayan. Ah, piyesta pala. Happy fiesta sa Talisay. Ayan. Kaya pala maraming ano, banderitas. Ayan, oh. Ang ganda, no. May mga banga pa, oh. Oh, pagandaan ng design, eh. Barangay Santa Maria. Happy Fiesta sa mga taga Talisay, Batangas. Napadpad po si Franceeadventure sa inyong napakagandang lalawigan.
Yun oh. Daming tricycle oh. Pedicab. Ang galing ng ano nila dito eh. Naka-lowered yung tricycle nila. Yung sidecar. At ayan na oh. Papuntang Laurel, diretso. Tagaytay, kanan. At kakanan na tayo rito. Sa tali, sa Ligaya Road. Eto na. Eto na guys, yung tinataguri ang dating Dangerous Road of Bata- Batangas. At yan mga ka-adventure, gusto ko ring i-update sa inyo yung binili nating gulong dati, no? Yung Diamond Tires. Meron tayong vlog niyan eh, nung bagong kabit itong gulong na to. Ah, gusto ko lang i-share sa inyo yung performance ng Diamond Tires na to. Di bali dual sport ito eh. Ah, okay naman siya. Okay siya talaga, dual sport. Nagamit namin yan pang extreme adventure. Ayan. Nung sa San Nicolas. Makapal pa rin. Tsaka makunat. Maganda siya. Kahit i-long ride mo, kahit sa wet and dry road, maganda rin. Diamond Tires at mura pa. Ayan, shoutout sa Diamond Tires. Ayan. Kung gusto nyong ano yan, i-share ko lang sa inyo. Ilalagay ko yung link niyan. Wala akong ano dyan ha. Gusto ko lang tulungan yung shop niyan. Yung Diamond Tires. Baka naman. Yun oh. Ang dami palang tumatambay dito para magpicture. Ayan, pwede pa kayong magbuko dito sa gilid.
Maraming tindahan dito para habang nagpapapicture, pwede kayong mag-inom ng buko. Yun, maambon. Woo, tarik na ito. Oh. Napakatarik. Pero kayang-kaya ni Aaron yan. Ayun oh, may ano pa rito, oh, pares. Oh. Ang dami nagtitinda ng buko sa daan. Uy. Sikong-siko yun ah. Woohoo! Yan pa oh. Woohoo! Ayan oh. Lawenya de Taal, Talisay, Batangas. Time check, it's now three forty-eight na ng hapon. At makulimlim pa rin. Medyo maambon. Pero mas okay ang ganyan. Mas gusto ko yan. Masarap yung ganyan pakiramdam habang nagro-road trip. Makulimlim na masarap ang hangin at medyo maambon. Ayun oh, dami ng ano dito, bahay. Woo! Lamig ng hangin, ang sarap sa pakiramdam. Pero mas masarap pag may kasama kang O B R. Woohoo! O B R ko! Hindi kompleto ang road trip kapag wala ang O B R ko. At ito na guys, nandito na tayo sa Tolentino Avenue Road. Dito sa kanan natin, papuntang People's Park yan. Tagaytay City Central School. Oras na pala ng uwian eh. Kaya pala medyo ano na, pa-traffic.
Well, uh, guys, nandito na tayo sa ano, uh, Santa Rosa Tagaytay Road. Ito. Itong daan na to, tawag dyan, uh, Santa Rosa Tagaytay Road. Doon sa kabila yung ano eh, uh, sa may papuntang Dasma. Sa kabila. Sa Aguinaldo Highway, doon sa kabila pa, medyo malayo. Susubukan natin dumaan dito ngayon. Dadaan tayo sa, hindi ko alam kung bypass road dito. Barangay Ulat. Sa Barangay Ulat tayo dadaan. Kakaliwa tayo, dediretso tayo dito, tapos meron tayong lilikuan. At ang tagos na nun, sa yung daan na yon, ay palabas na ng mahaba to, itong Barangay Ulat na to. Yan, sa Silang na, Silang Cavite. Silang Cavite. Para subukan natin kung gaano kabilis at kung maganda yung daan na yung Barangay Ulat na sinasabi ko. Kaya tara, let's go. Bago natin tapusin tong second segment, paglagpas natin ng Barangay Ulat, palabas ng Silang Cavite. Tara, let's! Yan, ang daming titinda ng bulaklak dito sa tabing daan. Uh, babango ng mga prutas dito, ang dami. Pinya, langka, bango. Mm. Napakabango ng mga tindang prutas. At napakalamig. Yan, sa likod niyan, mga tanim, mga pinya. Sa likod ng tindahan ng mga to. Lapit na tayong kumaliwa. four oh four ng hapon at napakalamig. Woo! Yun oh, ganda oh. Daming pinya oh. Napakaraming pinya. Ayan, malapit na. Kakaliwa na tayo rito. Ito, dito. Yan, sa may tulay sa kanan, dito tayo. Subukan natin to. Barangay Ulat. Tignan natin kung maganda yung daan na to. At kung shortcut nga. Mukhang okay naman eh. Pagpasok natin. Ayan na. Pahaba yan. Napakahaba na ito mga ka-adventure.
Welcome to Barang Welcome to Silang, Cavite. Uy, Silang na agad. Ito parang ano, Barangay Ulat, Silang, Cavite na pala to. Maganda, maganda yung daan. Wala naman din masyadong mga sasakyan na dumadaan dito, no? Kaya nga lang, medyo mag-iingat lang kayo kasi puro mga tabing bahay yung sa daan dito. Kaya alalay lang kayo. Ang purpose ng vlog natin na to para makahanap tayo ng fastest route from going to ano, Talisay, Batangas to Cavite. Exit tayo ng Aguinaldo Highway and vice versa. Yun ang purpose ng vlog na to. Alternative route. Ganda naman dumaan dito eh, oh. Napaka presko. Okay din yung daan, hindi naman, wala naman mga sira-sirang madadaanan. Hindi ko lang alam kung hanggang doon yan. Ayan oh, may ano pa rito. Parang bagong subdivision na ginagawa. Dito, kahit tumatakbo ka lang ng mga fifty, yan, fifty kilometer, eh okay na yan. Mabilis na rin yan. Dito pala sa Barangay Ulat, mga ka-adventure, napakaraming nagtitinda ng mga ano, halaman. Garden plants, ornamental plants. Ang dami. Tindahan pala to ng mga halaman dito. Oh. Ang dami. Kabilaan yung mga ano, tindahan ng mga farm ng halaman. Yan oh. Kahit yung mga mga bahay lang na simple, oh, nagtitinda sila ng mga halaman eh. Oh. Ayan oh. Dapat ganyan lahat eh. Mahilig magtanim. Eh, malayo pa tayo. Yun lang ang napansin ko rito, nakakalibang dumaan. Ang daming magandang ano. Eh, oh, ayos pa yung mga bahay oh.
Dito medyo aspaltado pa yung kalsada oh. Dire-diretso lang to, siguro mga ano to, mga fifteen or twenty kilometers yung layo nito na nakikita ko sa Google Map. Hindi ko lang matansya. Banayad na banayad lang yung takbo ko yo. Uy, laki ng bahay oh. Yan, ang ganda oh, nakaka presko sa mata yung ano eh, mga halaman. Ang dami. May mga tinda din silang mga pine trees. Yan oh. Magmula nung pumasok tayo dito sa Barangay Ulat, puro ganyan ang makikita ninyo. Oh, diba nakakatuwa oh. Oh, may mga tinda ring mga ano, edible plants. Talong, kalabasa, okra. Yan, ornamental, ornamental plants. Tsaka dire-diretso lang yung biyahe ko mula kanina. Napapahinto lang ako dahil binablog ko yung lugar para makita ninyo ano. Para sa mga gustong bumiyahe na galing ng Las Piñas papuntang Cavite, palabas ng Talisay, Batangas. Eto, ditong Barangay Ulat, itong Ulat Road na dinadaanan natin na to. Dito yan sa Silang, Cavite. Di bali dito sa kaliwang side natin, yan yung ano sa Aguinaldo Highway, sa kabila niyan. Yan o, may ano pa rito, tulay pa. Barangay Pulong Buyong. Oh, grabe yung tulay. Wow, ganda ng ambience dito ah. Oh, ayan oh. Parang ano dito oh, Baguio Feels. Galing. Amazing garden. Napakamura ng halaman siguro dito, yung mga tinitinda na yan, kasi tabi-tabi sila eh. Parang ito na yung ano eh, pinaka plants and flowers capital ng Cavite. Dito, Silang.
Ayan, nandito na tayo uh, sa Barangay Balite, Purok one. Dito pa rin yan sa Silang, Cavite. Paglagpas ng Barangay Ulat, doon sa unang pinasukan natin, magmula sa Talisay, dito na tayo ngayon sa Purok Balite. Barangay Balite pala, Purok one. Sa Silang, Cavite. Yan, dire-diretso lang naman to. Ayan, ito yung Barangay Hall, Balite, Purok one. At yan mga ka-adventure, merong junction dito. Kakaliwa tayo, palabas na ng Aguinaldo Highway. Yan, dito. Dito tayo. Sa Asuncion. Yan, para makita nyo lang. Kakaliwa tayo rito. At MacArthur, ano na yan? Uh, Aguinaldo Highway na pala. Yan oh, may ginagawa yata dito ng ano. Ah, ilog. Laki ng ilog. May merong ano, mega dike. Yan oh. Ganda ng bahay oh, simple lang oh. Tapos meron silang puno na ano rito oh. Ganda ng front yard garden nila, ang ganda. Yan, gusto ko lang yung mga ganyan vibes ng bahay. Yan oh. Simpleng simple lang ano. Bungalow. Ayan. Ah. Nandito tayo ngayon sa Asuncion, E. Asuncion Road. Medyo parang one way yata eh. Pero ano na to eh, palabas na to ng Aguinaldo Highway. Na-traffic lang siguro doon sa papasok. Trucks no entry. Tapos kakaliwa tayo rito. Yan, meron namang ano eh. May nagta-traffic siya oh. Yun. Kaliwa, ayan na. Yan, pagka dinire-diretso nyo na to, ano na to? Ah, Aguinaldo Highway na. Ayan, tapos dito, makikita nyo tong pinaka-barangay hall, kumanan kayo rito. Ito, pabalik na to ng ano, sa Talisay, sa Tagaytay. Ayan.
Ayun. At eto na guys, eto na yung pinakaano rito. Merong Starbucks dito sa kaliwa. At eto na to. Uh, Aguinaldo Highway na to. Uh, hanggang dito na lang itong vlog natin. At uh, diretso na ako ng Pampanga. Ayan, ito na. Aguinaldo Highway na to. At maraming salamat sa pagsama mga ka-adventure. Please don't forget to like, share and subscribe. Franceeadventure. At kung nagustuhan nyo tong vlog natin dito sa shortcut, magmula doon sa Barangay Ulat, uh, paki-like nyo na lang. At huwag nyo kalimutan na hit yung notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga latest upload na video.